Ano nga ba ang tumatakbo sa utak ng iba't ibang mga hayop tuwing sila'y natutulog? Nananaginip rin ba sila gaya ng mga tao? Para sa mga siyentipiko, ang pinakamahirap sa pagsagot ng katanungang ito'y hindi direktang masasabi ng mga hayop kung ito ba'y nangyayari rin sa kanila dahil hindi naman sila nakakapagsalita. Kaya naman ang lahat ng kasalukuyang nalalaman tungkol sa kung nananaginip rin ba o hindi ang mga hayop ay nakabase rin sa kung paano ito nararanasan ng mga tao. Kada gabi, mga isa o dalawang oras matapos makatulog, ang mata ng mga tao ay nagsisimulang gumalaw ng mabilis kahit nakapikit. Ito ang tinatawag na R E M sleep o R E M na nangangahulugang rapid eye movement. Sa yugtong ito, ang katawan ng tao ay nasa estado ng tuluyang pamamahinga pero ang utak ay aktibo pa rin kung saan dito nagsisimula ang pagkakaroon ng mga panaginip. Maraming eksperto ang bumase dito at sumuri sa aktibidad ng utak ng mga natutulog na hayop para ganap ng mabigyan ng sagot ang katanungang ito. Kanilang natuklasan na halos lahat ng mga mammals at mga ibon ay meron ring R E M stage tuwing ang mga ito'y natutulog, habang ang mga cold-blooded na hayop gaya ng mga reptile, mga amphibian, at mga isda ay wala. Hindi rito nagtapos ang pananaliksik dahil may mga dalubhasa mula M I T ang gumawa ng obserbasyon sa mga daga sa pamamagitan ng paglalagay ng mga ito sa isang track at pag-obserba sa aktibidad ng kanilang utak habang sila'y patungo sa pagkaing nasa kabilang dulo ng nasabing track. Nang makatulog na ang mga daga at mapunta sa kanilang R E M stage, sinuri uli ng grupo ang utak ng mga ito at kanilang natuklasan ang parehong mga pattern. Dahil rito'y nabuo ang teorya ng mga siyentipiko na ang mga daga ay napapanaginipan rin ang kanilang pagtungo sa pagkaing nasa track. Maraming eksperto rin ang naniniwalang nangyayari din ito sa mga aso kung saan marahil napapanaginipan rin nila ang kanilang araw-araw na mga karanasan. Natuklasan pa sa mga pag-aaral na kapag mas maliit ang aso, mas madalas itong nananaginip. Lumalabas ritong ang maliit na mga aso ay maaaring managinip kada sampung minuto habang ang malaking mga aso na may maaaring umabot sa isang oras ang pagitan ng bawat panaginip. Sa ibang pag-aaral naman, may mga dalubhasang tinignan ang aktibidad ng utak ng mga humuhuning ibon. Nang ang mga ito ay makatulog, sinuri uli ng mga nananaliksik ang utak ng mga ibon kung saan kanila ring nakita ang aktibidad ng utak na kapareho sa oras na ang mga ito'y humuhuni. Ito ang dahilan kung bakit maraming siyentipiko ang naniniwalang gaya sa mga tao, ang iba't ibang mga hayop ay nananaginip rin sa kaparehong paraan. Kaya sa susunod na mapansin na tila tumatakbo sa hangin ang mga alaga habang nakahiga, malaki ang tsansang napapanaginipan nito ang masayang paglalaro na kanyang naranasan sa araw na dumaan.